I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving.
Yun, good evening mga katulits. So, may hike tayo ngayon. 3 days and 2 nights na major hike, ano. So, ito share ko sa inyo yung mga dinadala ko sa mga ganong kahaba na hike. So, yan, ito pasilip ko sa inyo yung mga dadalhin natin. Nga pala, yung hike natin, Friday ng gabi tayo alis, ano. So, yung proper hike natin Sabado ng umaga, ano. So, ito yung mga dadalhin natin. Una, ito yung bag ko. Yan. 50 liters yan, plus 15. So, kung mapupuno natin yan, aabot yan ng mga 65 liters. Pero ang capacity nito is 50 liters lang. May add lang tayo na 15 liters para dito sa taas. So, una-una, ito yung mga dala natin. Yan, ito yung tent. Sleeping bag. Sleeping mat. Cookset. Siyempre, may dry bag tayo. Dito natin ilalagay yung mga nababasa nating mga gamit. And then, pang 3 days na underwear. Ito, pantulog natin. Gloves. Panlamig. Yan. Fisherman's hat. Yan, para hindi masunog yung batok natin tsaka yung mukha natin. And then, ito, rain pad. Ito na rin magsisilbi kong panlamig sa gabi pag malamig. Pantulog natin na pantalon o long pants. Yan, panglamig talaga yan siya. Para makapal yan siya. Tapos, ayan, medyas natin na pantulog. Pang-hike natin yan, good for 3. Yan, dalawa yung baong ko. Ang susuot ko sa Friday, yun na rin yung pang-hike ko. Tapos yung mga damit natin, yan. Yan, tapos essentials natin, kailangan natin yan. Itong trail food. <clears throat> Yan. Hindi ko alam kung aabot ng 3 days to, pero ito na yung trail food ko. Yan. So may gummy bear tayo, may cornic, Jelly Ace, saka mga biscuit. Chichirya tayo. Tapos, siyempre yung tubigan natin, huwag natin kalimutan. Butane, may Pocari tayo. At siyempre, ito pinakamahalaga, <laughs> yung panglaban natin sa lamig. Tapos ito, first aid kit, pinaka-importante ito. Tapos, Ito, wipes. Yan, kailangan natin yan. Kami kasi may kanya-kanya kaming grupo ano, na nakatoka sa mga pagkain ano. So kami, tatlo kami nasa grupo na nakatoka sa almusal. So sa first day ng almusal, ito yung ako yung nakatoka, ito yung hinanda ko. Tatlong dilata yan. Tsaka, ayan, pusit na tuyo. So siguradong ganado ka na dyan. Tapos ito, kalahating kilo na bigas. And sa group namin ay 11 kami, no? At nakatuka kami sa tatlong grupo. Almusal, hapunan, tsaka tanghalian, ano. Kaya yun, may kanya-kanya kami mga gawain. Tuloy natin. Ito sa mga gadget tayo. Ito muna, ayan, alcohol. Kailangan natin yan kasi may mga limatics, ano. Hindi natin maiwasan yung mga limatics. Tapos, kape. Yan. Tapos, syempre, dapat may ano tayo. Sabon, toothpaste, shampoo, toothbrush. Tapos, may gadget tayo. Yan, ito, may drone tayong dala. Extra battery ng GoPro. Extra battery ng drone. At Insta360 natin na camera para ma-document natin lahat yung mga dapat natin i-document. Tapos ito yung mga ano natin, stand. Yan. Power bank. Yan, syempre. Kailangan natin yan para makapag-charge tayo ng mga ano natin. At ang mahalaga, yung mga ilaw. Yan. Headlight. Ito. Tapos, ito, mayroon tayong relo para ma-record din natin yung lakad natin. Yan. Yan, dapat makarecord yung lakad natin. Tapos, syempre, trail shoes. Yun. Medyo madumi, hindi ko na nalinisan ito. Pero, yun yung suot-suot ko nung nagsikap po tayo. Tara, samahan niyo ako, mag-pack tayo ng mga dadalhin natin ngayon.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
So yun, natapos tayo sa pagpapak natin ng mga gamit natin. Yun na. Medyo mabigat yung dala natin, ano? Pero sa first day lang naman ang mabigat. Pagkatapos ng second day, magaan na to. Kasi una, ako yung pinakaunang magluluto ng almusal. So yung pang-almusal agad ang mga 1 kilo mahigit yun, ang mawawala agad sa atin yun. 1 kilo kalahati, ganun. Tapos yung alak, <laughs> syempre, isa rin yun ang nagpapabigat. So isang alak ang mawawala doon sa isang gabi. So siguro mababawasan ng mga 2 kilo. Yung dala ko ngayon, tingin ko nasa mga 12 kilos. At wala pang tubig yun. So magdadala pa tayo ng 2 litrong tubig. So sana kayanin natin yung first day ng Kibungan kasi yun yung madugo. Nasa 8 to 10 hours nating titirahin yun. So yun, salamat sa pagsubaybay. Peace! 8. Uy! <laughs> Ayop!